Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagkakaproblema na naman nga po ang Dallas Mavericks kay Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may babalik na nga po ngayon sa Los Angeles Lakers. Nakabawi na nga po mga katrops ang Dallas Mavericks since matapos nga po ang pagkapanalo nila ngayong araw kontra sa OKC Thunder, ay umabot na nga po sa 2 games ang kanilang hawak na win streak, which is ito nga po nagpaangat sa kanilang record sa 7 wins at 7 losses. At hindi rin naman nga po nila yan magagawa kundi dahil sa team effort ng kanilang 7 players na nagtala dito ng double digit, sa pangunguna nga po nina PJ Washington na kumuha ng 27 points at 17 rebounds, at si Kyrie Irving na gumawa naman ng 23 points dito. Ang kaso lang mga katrops, kahit man nga po nagkaroon ng Mavs ng win streak ay meron pa rin naman nga po silang hinaharap na malaking problema ngayon, gaya na lamang ng pagtatamo ng injury ni Luka Doncic at ang pag-struggle muli ni Klay Thompson, kung saan nakakuha lang naman nga po ito ngayong araw ng 5 points, 3 rebounds, 1 out of 11 sa field goal, at 1 out of 8 naman sa 3-point line sa loob ng 25 minutes niya na paglalaro dito. Hindi rin naman nga po ito nakakatulong sa kanilang depensa para mapigilan si Shai Gilgeous-Alexander. At dahil nga po wala na siyang naitulong ay si Coach Jason Kidd na nga po nagdesisyon na ibangko ito sa huling mga minuto ng fourth quarter. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may babalik na nga po ngayon sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang successful na back-to-back road games ng Lakers, ay magkakaroon nga po ng 2 araw na pahinga ang kanilang mga players bago sila bumalik sa kanilang home court na Crypto.com Arena para magkaroon dito ng 3-game homestand laban sa mga koponan ng Utah Jazz, Orlando Magic at Denver Nuggets. At kagaya nga po ng inaasahan mga katrops, mawawala at hindi pa rin naman nga po dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Jaxson Hayes, Christian Wood at si Jared Vanderbilt since hindi pa rin naman nga po humihilom ang mga natamo nilang injury sa kanilang mga pangangatawan. Pero pagdating nga po sa kanilang mga manlalaro na sina Rui Hachimura at Cam Reddish ay malaki na nga daw po ang posibilidad na makapaglaro na sila dito. In fact, inaasahan nga po na makakasama na silang dalawa sa kanilang magiging practice sa mga susunod na araw. Bukod rin nga po dyan mga katrops ay nakaredy para naman nga po ngayon ang kanilang mga two-way players na sina Quincy Olivari, Christian Koloko at si Armel Traore kung sakali mang kailanganin sila ng kanilang kupunan sa mga susunod nilang laban. Kaya meron at meron para naman nga po talaga mag-i-step up para sa ikakapanalo ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.